Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, wala sakit araw-araw. Palang umaga o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Kakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking manalalaman na panggamot sa spiritual, physical na karamdaman. At lahat ng panggamot orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso at isipan, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong uh, kalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y na, ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matitumbasan sino man. Ay ang Diyos na po ang bahalang susukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Pakakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out po sa inyo lahat. Uh, sa mga palagi po nag-susubscribe po, uh, nagla-like and share. Um, uh, shout out po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon tulong sa gawain sa araw-araw po. Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay napakabisa po sa pang-araw-araw na ating gawain para malakas po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw. Hindi po tayo madaling mapagod. At uh, palagi malakas po ang ating mga pangangatawan na uh, hindi po natin iniinda yung mga karamdaman pag ito'y ating inusal po sa ating sarili.
Ito po usalin po sa isip lamang po at ihip po sa inumin tubig bago gumawa po ng ating gagawin po. Kahit mabigat pong trabaho po ay uh, paring bala, baliwala lang po pag inusal mo itong orasyon na po ito. Napakalakas po itong orasyon na po ito na ibabahagi po sa inyo. Uh, nagamit na po ito, subok na subok na po ito. Inusal po sa kon po ito, uh, nine times po para tapos ihip po sa tubig uh, na yung inumin bago po gumawa po ng mga gawain, mga mabibigat. Kahit ano pong gawain po, hindi po kayo madaling mapagod. Mas lalo kung nagtrabaho ka man sa mabibigat na mga trabaho po, uh, sa mga uh, sa mga palengke o sa mga construction, sigurado pong solid po na pag inusal mo ito ng nine times po ay uh, sigurado pong kwan po, uh, lalakas po kayo at hindi po madaling mapagod. Uh, naibahagi ko na po ito sa aking dating mga eskwela na mga tinuruan ko po ay ginamit po na nila, nagamit po nila. Ang mga tinuturuan ko po kasi ay hindi po sila mayayabang, hindi po sila basta uh, nakikinig lamang po sila sa akin. May naturuan po din ako dito na hindi po sa ipagyayabang po ay nung naturuan po yung yumabang po, parang nagka-kon siya, uh, yumabang na yumabang. Pero nawalan po siya ng bisa nung tinanggalan ko po siya ng kwan po, uh, sinaraan ko po yung mga ginamit po niyang uh, na naalaman po sa akin na kwan, na tinuro ko po. Kasi hindi na po siya pagkakatiwalaan, yumabang na yumabang. Dapat po pag nag-aaral po kayo ng spiritual po ay magpakumbaba palagi sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kung ano po yung pinag-aralan niyo po ay huwag niyo pong ipagyabang, palagi po niyong isa po sa isipan lamang po at higit sa lahat po itulong po niyo sa iba. Huwag yung gamitin po sa kasamaan o kayabangan po. Sana po naintindihan po niyo po. Uh, ito po ay uh, magdasal na isang Ama Namin sa kaluwalhati. At sunod po yung po. Magdasal po sa harap ng altar. Uh, bago po kayo umalis ng bahay po ay magdasal po kayo ng Ama Namin sa luwalhati. At maghanda po kayo ng kalahating tubig o isang tubig, ay isang basong tubig at ibuga niyo po ito. Tapos lagyan niyo po ng susi po ng sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret po. Tapos usalin po sa isip lamang po at uh, bago gumawa po, uh, inumin bago gumawa po. Uh, sama po. Uh, magdasal ng isang Ama Namin Luwalhati. Sa mga baguhan po, uh, magdasal po sa ng Ama Namin Luwalhati. Tapos isunod po nine times po. Basta maghanda po kayo ng kalahating tubig lamang po. Sa uh, Dasal po ng isang Ama namin. Ama namin na sa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming kasalanan, tulad pagpatawad namin na kasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una ngayon, magpakailanman, magpasalhanggan. Amen. Sunod po yung orasyon po nine times po. Basta maghanda po kayo ng kalahating tubig tapos i-kun nyo po. Pwede po itong gamitin po yung magdasal muna kayo na sa harapan ng altar po ng isang Ama namin, luwalhati. Uh, tapos kung may lalagyan po kayo ng tubig uh, na halimbawa lalagyan nyo po ng tubig, doon nyo na po ibuga po. Kahit usalin nyo na lang po ng nine times po itong orasyon, tapos ibuga po nyo sa tubig. Ya, dala-dala nyo pong inumin po. Narito po ang orasyon po. Gibinut, gi, gibinu, binupat, gibinupat, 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 gibinupat. Tapos po sa dala nyo pong tubig o isa sa kalahating basong tubig. Tapos uh, ibuga nyo po ng tatlong beses, uh, tatlong beses po ibuga po sa tubig na inyong dala po. Uh. Sunod po yung pangalan ng uh, Ama natin na sa, sa pangalan ni Jesucristo taga Nazaret. Isang beses lamang po siya iihip po. Ito po inuusal po lamang po sa isip lamang po. Napakabisa po itong orasyon po na ito na magagamit po sa pang-araw-araw. Makakatulong po sa ating mga gawain sa araw-araw. Hindi po tayo madaling mapagod, hindi po tayo uh, nawawalan po ng lakas. Basta isa puso't isipan lamang po ang pag-uusal po nito at gagabayan po tayo ng ating mga tagabantay ng mga uh, orasyon po. Yan po. Sana po pakaingatan at pa-share niyo po sa iba para kuwan po. Pwede rin po sa mga anak niyo po ito kung halimbawa po ay naglalakad po sila sa malayo. Kayo na lang po ang mag-usal po at ibuga po niyo sa tubig nila na kanilang dadalhin-dalhin sa araw-araw. Pwede po sa mga bata po ito, hindi po wala pong kuwan po dito na masama, kundi kabutihan lamang po at makatulong po ito. Napakalakas po itong uh, mabahagi ko po sa inyo na um, siya na po ay uh, huwag po ko makalimot pong tumulong sa mga taong hinihika po sa hirap ng buhay. Uh, pakishare na lang po at pakipindot na rin po ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat.